Hello po, hello, hello, hello sa ating mga home buyers. Uh, Jesa Apuya po ng R R C T Realty. And saan mang panig kayo ng mundo, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. And ngayon po ang ating uh, pag-uusapan ay ang mga updated price list ng mga affordable uh, house and lot na ino-offer ng ating developer na si APEC Homes kasama ang R R C T Realty. So, i-share ko po sa inyo, no? Aha. Check ko lang. Okay. Present. So, share screen. Mm-hmm. Okay, ayan. Alright. So, madami po to. Ito po yung reference namin ng mga agent, no? Wait lang, i-check ko lang kung nakikita nyo ako and then, ayan. Okay, thank you Lord. <laughs> So, tama naman, no? So, punta tayo dito. Okay, so I hope ayan yung nakikita nyo. So, ito yung mga project again ni APEC Homes sa Bulacan area. So, ayan. So, mabilis lang, pahapyaw lamang, no? Ayan, ayan. Okay. So, double check ko lang para hindi naman sayang yung recording natin. So, dito po sa Sonoma Residences Phase three. So, meron po tayo sa Santa Maria, Bulacan. Located po ito sa Santa Maria, Bulacan. As of November two, no, mula sa reopen units, meron na lang pong isa na available, ang Block one seventy-nine Lot eleven, which is end unit. Ang sukat po ng lote ay one hundred fifteen. So, medyo malawak po ito. Of course, the bigger the lot, the higher the price. So, magkano po siya? Nasa two point four. And reservation fee po ay ten thousand. Okay, plus three hundred para sa portal fee. And then, ang total equity niya, equity or down payment is the same, seven hundred sixteen thousand forty. So, kagandahan naman dito kay APEC Homes, binibigyan po kayo ng two options to pay. Okay po? Alright, balik yan. So, option one, payable in nine months. So, ito po siya. Magkano ang seven hundred sixteen thousand forty in nine months? So, seventy-nine thousand five hundred sixty. Pwede naman option two kung nabibigatan. Payable in twenty months. So, magkano siya per month? thirty-five thousand eight hundred two. And of course, ang down payment po at reservation fee ay binabawas sa total contract price. Kaya ayun na magiging loanable amount kay Pag-ibig, which is one point seven. Kapag na-approve na po kayo kay Pag-ibig, ang inyong magiging monthly amortization o yung sinasabi nila na rent to own ay eleven thousand twenty-five. And kayo po na home buyer ay sumasahod ng hindi bababa sa thirty-one thousand five hundred. Okay? Kung hindi po kayo abot dito, pwedeng i-adjust ang equity, meaning uh, tataasan po nyo yung given na down payment kasi nga hindi po kayo pasok sa basic salary. Or another option is hanap po ng co-borrower. Just make sure na mapagkakatiwalaan, hindi magkakaroon ng aberya sa future at willing mag-send ng requirements gaya nyo po na principal buyer. Anyway, kayong dalawa naman po na principal buyer and co-borrower ay nakalagay sa title ng bahay. Next, dito naman po tayo sa Sonoma Residences na nasa phase four. Pero tingnan nyo po, ah, may notes po dito. Ayan. Okay, Sonoma Residences phase four. Uh, reservation notes, okay, the following must be complied within three days ng date ng reservation. So, kung magre-reserve po kayo ngayon, November two, okay, so three, so dapat sa six. Okay, makapag-comply na po tayo ng requirements and then na-orient na po kayo ng interview and must pay the cash out. Alright, so may cash out, no, sa Sonoma Residences Phase four. And sa ngayon, isang piraso na lamang po ang available. But we don't know dahil as you watch this video, baka may nagre-reserve na po. Dahil again, ito po ay located sa Santa Maria, Bulacan, which is very near to Metro Manila and accessible sa N L E X Bocaue exit. Okay, so ang available na lamang ay Block one sixty-six Lot forty-eight. Although inner unit siya, no? O, inner unit na lang siya and thirty-six lot area. So one point three. Okay, one million three hundred ninety-seven thousand six hundred seventy-six with reservation fee of six thousand plus three hundred para sa portal fee. And then, uh, may cash, ato, gross equity, meaning down payment. Equity, down payment, pareha lang. So, two hundred five thousand six hundred seventy-six. Kung may cash, good. Kung wala, payable in five months or thirteen months. But may cash out na fifty thousand. So, fifty thousand ibabawas sa gross equity. So, ito yung magiging net equity o yung remaining payable nyo sa down payment. Kung kaya, five months to pay, good. Kung hindi, thirteen months to pay. So, ayan po ang magiging equity nyo kapag five months. Ito naman ang magiging equity nyo kapag thirteen months. So, magkano ang loanable amount kay Pag-ibig? Nasa one point one, one point one eight six thousand. Ang inyong magiging amortization ay seven thousand seven hundred forty-two. And ang basic salary requirement ay hindi bababa sa twenty-two thousand one hundred twenty. Okay po. Kung hindi pasok, pwedeng mag-adjust equity, meaning mas tataasan nyo pa ang pagbabayad ng down payment. So kung two hundred five, medyo taasan nyo po. Or kung hindi naman, another option is hanap ng co-borrower. Okay?
That is for phase four. Now, extension, kasi ang Sonoma Residences, okay, check ko lang kung tama ang ating share. So, no, okay, tama. Para hindi sayang yung recording. So, Sonoma Residences, merong one, uh, one, two, three, four, and extension. So, napakalawak po ng Sonoma Residences. So, marami pong options, no? But again, options meaning kung ano yung available mula sa mga reopen units. So, for this one, let's see, may cash out din, no? And ang available na lamang po ay block eighty-one, lot twenty-six na end unit. So, one point five, a reservation fee is ten thousand. And then, ang gross equity is one hundred twenty-eight thousand eight hundred forty na may cash out na eighty thousand. So, the remaining down payment is forty-eight thousand eight hundred forty na binibigyan po kayo ng isang option lang. Six months to pay lang. Yun lamang po. So, magkano siya per month? eight thousand one hundred forty. Okay. And then, ang Pag-ibig amortization niya is nine thousand two hundred eighty-three point six eight. Basic salary meaning hindi po kayo pwedeng bumaba dito bilang home buyer. Ganito po dapat or mas mataas pa. twenty-six thousand five hundred twenty-five ang basic salary nyo. Okay po. So, ayan. So, end unit na lamang po ang available sa Sonoma Residences Extension. Alright. So, medyo pricey po siya. Well, ganyan na po kasi ang mga presyo natin, lalo yung mga prime location na malapit sa Metro Manila. However, wag po kayong mag-alala. Meron po tayo another project ni APEC Homes na pre-selling po, pero very good location dahil along highway lamang po. As in yung mga bus na biyaheng Gapan, Cabanatuan, San Miguel ay dadaan po dito. And then, ayun na po, pag nakita nyo na po yung Blue Tree Residences sa Barangay Maasim, San Ildefonso, Bulacan, dun, baba na po kayo. So, lakarin nyo na lang po, papasok sa bahay nyo. So, ayun naman ang kainaman na sa mga location na napipili ni APEC Homes. Either Barangay Road, Main Road, National Road, National Highway. Alright po. So, okay. Price list as of November two, no? So, dito naman sa Blue Tree Residences, aside from pre-selling po ito, so estimated turnover ay three to four years. Ang mga bahay po na ino-offer natin dito ay mga duplex, meaning dalawang bahay lamang na magkadikit, regular townhouses, and regular townhouses with carport. Ibig sabihin, kahit inner unit po, meron kayong provision sa unahan na four point five meters for car park or business expansion, no, sa future nyo po. Okay, so eto. So, huwag tayo titingin sa red kasi yung red is mga taken na po sila. So, example po, Block one thirty-two, Lot thirteen, inner unit po, uh, fifty-eight point five ang lot area and ang floor area niya ay forty-five point five zero, duplex with garage. So, duplex, dalawang bahay lamang po kayo. Dalawa lang kayo magkapit-bahay, magkadikit.
Uh, total contract price, meaning yung kabuuang amount ng bahay nyo. Kung may cash, good, which is very rare. Eh, kung wala naman, again, so ayun, total contract price para lang may idea kayo sa mga definition of terms na naririnig or sinasabi ng mga agent sa inyo. So ito po yung amount, total amount ng bahay na i-avail nyo. So one point six, one million six hundred thirty-eight thousand five hundred. Now, reservation fee, ang kagandahan is naka half reservation fee promo po tayo. Para sa duplex, ito ay fifteen thousand para masave mo na ang block and lot na gusto mo. Pero this time, seven thousand five hundred na lamang po. Total equity, A K A down payment, one hundred seventy-one thousand, which is payable in twenty-eight months. Magkano po siya? six thousand one hundred seven. And then, loanable amount kay Pag-ibig, of course, binabawas natin ang reservation fee and down payment sa total contract price. Magkano na lang loanable amount? one point four six zero. Pag na-approve ka na kay Pag-ibig, Pag-ibig monthly amortization o yung rent to own na sinasabi nila for thirty years, kung pasok pa kayo sa thirty years, no? Dahil may factor po ang edad sa pag-avail ng Pag-ibig Housing Loan. Kaya naman habang bata pa kayo, employed, malakas, kaya pa mag-commit, mag-avail na po kayo ngayon na. Okay, habang kaya nyo pa. Okay, so nine thousand five hundred twenty-four and then ang basic salary is nasa twenty-seven thousand two hundred twelve. So hindi po bababa. Again, pwedeng adjust to equity or co-borrower kung hindi pasok. So, ayan. So, okay, tingin pa tayo sa iba, no? So, ito naman mga townhouses. So, ito yung mga regular townhouse na may one point five meters sa unahan. So, okay. So, nasa one point one pa rin. One, I mean, one million one hundred seventy thousand nine hundred eighty. Okay, naka-reservation fee, ang dating six thousand, three thousand na lamang, plus three hundred para sa portal fee. Okay, so down payment or equity, one hundred seven thousand nine hundred eighty, payable in twenty-eight months. Magkano? three eight fifty-six. And then, oh, one million sixty ang Pag-ibig housing lo-, ah, Pag-ibig loanable amount. Magkano na ang iyong rent on? seven thousand twenty-eight point twenty-two. And kayo po na home buyer, hindi bababa sa twenty, let's say twenty-one thousand or twenty thousand eighty. Alright? Again, so seven thousand po ang rent to own nyo. So imagine niyo, ang bahay na makukuha nyo ay townhouse. Up and down na po. Na pwede ng two to three rooms or two rooms and then a small space para sa work from home area. Depende sa diskarte nyo po ng design. Dahil sa APEC Homes ay low cost or economic housing, kaya expected, uh, tingnan nyo po yung mga F B Reels ko. Uh, bare type po ang turnover, no? Ang kagandahan naman po, binibigyan tayo ng kalayaan ng ating developer na mag-design according po sa gusto natin. And mas makakatipid kayo kung may mga kamag-anak kayo na contractor, di ba?
So, okay, ayun po ay ang Blue Tree Residences. So, mapapansin nyo, ito, merong nineteen thousand pa, oh. nineteen thousand, six seven, five two, ano to? Inner unit din, okay, twenty-eight months. So, kung ang salary nyo lang ay nasa nineteen thousand, so pwede pa rin. Okay, pasok pa rin tayo. Nag-adjust lang siya sa down payment kasi naging five two. So, ganun lang naman siya, no? Ano pa? three eight, three eight, twenty thousand, hanap pa tayo. So, para sa end unit, end unit, no, na may fifty-four lot area, eto. six six, tapos twenty-three thousand, oh, eight thousand. Ang Pag-ibig amort. Hanap pa tayo. Ito, meron pa as low as three five. Block one thirty-five, lot eight, inner unit. Okay, okay, three thousand lang po. ninety-seven thousand nine hundred sixty. twenty-eight months, three five. Pag natapos mo na, fully paid mo na yung twenty-eight months, stop payment po tayo kay APEC Homes. Yes, stop payment po tayo. Pahinga po tayo. Hindi po tayo gaya ng iba na continuous nagbabayad kahit wala pa yung bahay. Okay po. Pag na-approve kay Pag-ibig, seven thousand ninety-two, and then ikaw na home buyer, twenty thousand two hundred sixty-five ang basic salary. Ano pa tayo, no? Ito may three four, three five din. Okay, twenty thousand four hundred fifty. Yeah. Okay, so marami pa. May three eight pa, six six, six four, five six, five six, three eight. Okay, so what I'm trying to say here, no? So kung halimbawa po, um, gusto nyo po ng affordable house and lot, okay, go. Uh, ito po ang salary nyo, okay, go. Ito ang budget nyo, okay, go. Kung ano po yung, kumbaga, preference nyo, budget consideration, sabihin nyo po sa amin, and then tutulungan po namin kayo. Of course, stick tayo, no, dun sa kaya nyong i-commit, no, and then pasok talaga, very big factor talaga yung budget consideration. Kasi pipilit natin, ma'am, meron, pasok sa budget nyo, ganito. Tapos pag tinignan sa mapa, ay, dulong-dulo na, ay, ganito, ganyan, ganyan. Ma'am, may factor po ang location. Kapag mala-, katabi ng kanto, o malapit sa ganyan, ganyan, ganyan. Nasa east, west, kung mapapaniwalain kayo sa mga ganon. But at the end of the day, ang goal natin is magkaroon kayo ng sariling bahay. Tinutulungan po namin kayo kung ano po yung sinasabi niyo sa amin na case niyo is hahanapan po natin ng paraan yan. At the end of the day, ang gusto po namin ay magkaroon po kayo ng sariling bahay at lupa na totoong affordable, totoong kaya niyong bayaran at kaya niyo rin pong i-commit sa mga sarili niyo. Dahil mas nakaka-happy po sa amin kapag natutupad po yung mga ganong bahay goals niyo. Okay po, so ito may three five pa, no? So sana nakikita niyo yung screen ko, nag-scroll ako. Again, twenty-eight months lamang, no, ang bubunuin nyo, ang isa-sacrifice nyo sa pagbabayad ng down payment. And so far, ito pong Blue Tree Residences sa Barangay Maasim, San Ildefonso, Bulacan. Napakaganda na, na location and mura na po ito para sa pre-selling. three five, eh no, may mga three five pa, no? So, ayan.
So, ayan, three five, ganyan. Oh. Hanap po tayo ng mga best spot, no? Eh, may corner pa, may end unit pa na available. Basta po pansinin nyo, basta naka twenty thousand up na po yung salary nyo, basic salary, pasok na po kayo dito. Lalo sa mga O F W, no, kayang-kaya nyo po ito. three five, wow. Choosy pa ba tayo? <laughs> Diba? And, I mean, affordable na, kagandahan po dito kay APEC Homes. Mind you po, ah, since nineteen ninety-seven pa lamang po, ay nagtatayo na po ng bahay si APEC Homes. So, legit po na matatayo yung bahay nyo. As we speak po, of course, pre-selling land development po ang ginagawa dito. Pero sure po namin na matatayo ito. Kagaya lang din ng sa Villa Marcela, no? So wala pang naniniwala before dahil nga wala pa daw yung bahay and dinaanan ng pandemic. So medyo na-extend. Pero ngayon po, ayan, may mga R F O na. Ayan po, may mga nakatira na. Ayan, may mga existing community na nagtitinda na din dun sa loob. So gano'n naman po talaga, no? So ayan, ito po, Blue Tree Residences. Now, speaking of Villa Marcela, ito naman. Sa Villa Marcela, meron tayong phase one, two, three. Phase one, may mga R F O. Phase two, pre-selling yung nasa dulo po yan. Phase three, katapatan ng phase one. Pre-selling pa din siya, pero pansinin nyo po yung mga down payment niya is, uh, mas maiksi. Okay? So, dito naman, okay, Villa Marcela, Barangay Pinakpinakan, San Rafael, Bulacan. Of course, townhouses po ang ino-offer natin. Okay, R F O units to, no office reservation only, and kailangan complete requirements na kayo. Makaka-sign na ng loan documents, reservation, okay. So, sa office po tayo dito. So, wag natin pansinin yung red. Alright, wait, I'll just check kung tama yung nakikita, no? Ayan, so close natin to. Ayan. Pag ginalaw ko ba to, saan ba ako pupunta para hindi kayo, para hindi nakaharang yung mukha ko. But anyway, so ayan, no. Mm-hmm. Balik, okay. Okay pa? May ano pa ako? Ayan. Alright, so office lang daw po ito and complete requirements para sa mga nagmamadali, no, na gusto na lipat na agad. Maganda rin itong location ng Villa Marcela kasi pwedeng mula sa ba, subdivision nyo, pwede nyo lakarin papunta ng highway. Tapos sa highway, andun na rin po kayo sasakay ng bus papunta ng Manila. Villa Marcela is nasa boundary lamang po, nasa dulo ng Baliwag City. So, boundary po ng Baliwag City. Okay, alright. So, wag natin pansinin yung red. Yung normal lang, ay, ibig sabihin ng red taken na. So, for this one, may cash out po and ang mga natitira na lang, ang mga inner units. So, basa lang po tayo, no? Basa tayo. So, ayan, may block and lot, mga inner unit, thirty-six lot area. Nasa one point three, one point two. Walang reservation fee, of course, dahil pupunta na tayo sa office. Samahan ko po kayo kung gusto nyo. At may cash out po. Ito pong gross equity, no, or ito yung kabuuang responsibility natin na dapat bayaran na down payment. Pero dahil may cash out, ibabawas naman po yun sa gross equity. So, thirty K cash out lamang po, no? Babawas to. Ito na, net equity.
Aha, ito may ninety-nine thousand pa. Okay, ninety-nine thousand. Pinakamababa so far. So kagandahan naman po dito, binibigyan kayo ng APEC Homes ng options one and two kung saan po kayo mas komportable or medyo nakakagaan sa inyong financial status kung tatapusin nyo yung net equity ng three months or six months. Okay po. Again, down payment ay ibinabawas sa total contract price. Ayun po yung magiging loanable nyo amount kay Pag-ibig. So, magiging amortization nyo seven six. And kayo po, ang basic salary nyo dapat ng home buyer hindi bababa sa twenty-one thousand seven hundred forty-four. Kung hindi pasok ay just equity or co-borrower. Again, anong bahay makukuha nyo? Regular townhouse po, up and down, two story. R F O, mas mabilis ang turnover. So, kailangan lamang po complete docs and dun tayo mismo sa office magre-, magre-reserve. Wala na reservation fee but may cash out na thirty thousand. Okay, so check nyo po yung mga budgeting nyo kung kaya, good. And then para sa mga naiinip, ayaw maghintay na matagal, eto, mag R F O po tayo. Kumpara sa mga pre-selling na estimated turnover is three to four years. So that is Villa Marcela Phase one. So dito naman sa Phase two. So dito, ayan, pwede itong online. Half reservation fee promo. So wag tayong titingin sa red. Akyat tayo. Uh-huh. Oh, meron pa ba? Lo, isa na lang din, no? Oh, ito, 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 ito. Ayan. So iba-iba. Ayan, binibigyan tayo ng two options to pay, no? Ito, meron, no? Isang bagsakan, one hundred seventy-five thousand or six months lang. Ito naman, four months or fifteen months. Okay. So again, three thousand, dating six thousand, three thousand na lang. So ayan, four months. Okay. So let us know ng budget nyo para matulungan namin kayo. Kung anong mga block lot ang available. So pansinin nyo din dito, no? So basta naka twenty-two thousand na kayo basic salary, pasok na po. Pwede na po kayo mag-avail dito. Of course, mabigat, may down payment. Yes. Ganun naman po talaga. Squeeze lang po tayo sa mga budget natin. Ang kagandahan naman po kasi sa down payment stage, as is po yung nababawas directly sa total contract price. Walang interest. Okay po. And kapag natapos naman yung down payment, stop payment naman po tayo. Hindi tayo tuloy-tuloy. Kung ano lamang po yung down payment, ayun lamang po ang responsibility nyo kay developer. Alright? So, ayan po. Okay. So, walang cash out, reservation fee lang.
Okay? Ito phase two, same. Nasa one point two, one point seven. Ayan. Ayan, one point two. Tapos three thousand din. Mas mahaba ang months to pay niya o thirty months to pay. So, well, dito walang option one, walang option two. Isa lang option. Pero depende sa block and lot na mapipili nyo. So, thirty months to pay, twenty-four months to pay, twenty-two, eighteen months to pay. Phase two po ito ha, twenty months to pay. Okay? Inner unit pero fifty-three ang lot area. Wow, irregular cut oh. one point three. Kasing laki na ng inner unit. six one, eight three, o twenty-four thousand ang basic salary. Okay po. So, ayan, iba-iba. Phase two po ito. Pre-selling. Now, sa phase three, ito naman yung katapatan ng phase one. Although pre-selling din. Pero tingnan niyo mga inner unit, may mga irregular cuts. So, forty, fifty-five, fifty-three. Wow, parang end unit na rin, no? So, naglalaro sa one point three, one point five, one point three, one point two. So, congratulations sa mga home buyer na nag-avail ng house and lot dito sa Villa Marcela noong panahong nasa one million plus pa lamang siya. So, congratulations, no? Alam naman po natin na ang house and lot ay nag-appreciate every year. So, ayun lamang po. So, kung hindi nyo avail, kailan pa? Risk, risk naman po talaga ang pagkuha ng bahay, no? So, kung malakas pa kayo, kaya pang mag-commit, squeeze lang ng konti sa budget and also i-take advantage ang Pag-ibig Housing Loan. Total, lagi naman po tayong nababawasan ng contribution sa ating mga payslip. Why not take advantage of it? Alright po. So, eighteen months. Okay. Halimbawa, corner ang gusto nyo para sa business purposes in the future. So, block seven, lot two, corner lot, meaning kanto, ang lot area niya ay fifty-six lot area, one point seven ang total contract price, five thousand reservation fee, dating ten thousand. And ang payment four hundred fifty. Again, this is for corner unit, no? Payable in eighteen months. Magkano siya per month? twenty-four thousand two hundred twenty-six. Uh, once fully paid mo na to, stop payment po tayo or pahinga. Ayan, ito yung monthly equity mo. Then, loanable amount kay Pag-ibig, nasa one point three. Pag-approve na kay Pag-ibig, ang iyong rent to own ay eight thousand six hundred eighteen point one five and kayo na home buyer ay hindi bababa ang basic salary, hindi kasama ang uh, commissions, allowances, bonuses, ganyan. Uh, twenty, O T, ayan. <clears throat> So, basic salary lamang po, twenty-four thousand six hundred twenty-three or let's say twenty-five thousand. That is for corner unit. The rest, inner unit, twenty-two thousand, pwede na po yan. Then, seven six po ang inyong Pag-ibig amortization. Alright? So, wait lang anak. Mamaya, mamaya. Ha? O, ayan. So, okay.
May seven thousand eight hundred eighty-eight, twenty-one thousand kasi corner unit, sixty-one lot area malaki. <clears throat> Ayan, okay po. Ito, end unit to, pero eighty-six lot area, laki. Ah, kaya malaki din down payment. Malaki rin ang basic salary, amortization nasa nine thousand eight hundred eighty. Okay po. So, ayun lamang, no? So, pinakita ko na sa inyo ang Sonoma Residences, which is located sa Santa Maria, Bulacan. Uh, ito ang pinakamalapit sa Metro Manila. Uh, Bocaue Exit, N L E X, and then ang Blue Tree Residences na nasa Barangay Maasim, San Ildefonso, Bulacan, na may very good uh, locations, no? And then, ang um, Villa Marcela na very good location din kasi paglabas mo sa subdivision, sakay na po kayo agad ng bus. So, Villa Marcela merong uh, phase one, two, three, uh, nasa located sa Barangay Pinakpinakan, San Rafael, Bulacan. Next time naman po, pag-uusapan natin Casa Segovia na medyo pricey dahil ang mga bahay dito ay duplex lamang at ito ay located sa Barangay Hinukay, Baliwag City, Bulacan. Yes, city na po ang Baliwag. Alright, ayan. So, okay, okay, okay. Punta muna tayo dito. Ayan. Okay, so, wait, share screen, stop. Ayan. So, punta tayo dito, no? Ayan. Okay. So, ayun lamang po, no? Again, my name is Jesa Apuya ng R R C T Realty. Kung gusto niyo na pong mag-avail, kung habang nagre-review tayo, nakita niyo, uy, pasok yung basic salary ko, okay to. Uy, pwede to, co-borrower, twenty-two thousand, twenty thousand. Okay na po. Magkano ang monthly down payment? three five, kaya. Squeeze lang ng konti sa budget, no? At the end of the day, ang gusto po namin, mas nakaka-happy sa aming mga ahente kapag natutulungan po kayo na magkaroon ng totoong <laughs> abot kaya, totoong kaya nyo makapag-commit na matupad yung mga bahay goals nyo, no? Anyway, we still have what? Ilang months para bago matapos tong twenty twenty-three na to, no? So, yun lamang po. And ang pagbili ng bahay, ma-share ko lang, no, ay wala po sa laki o liit na kinikita nyo ngayon. Ito po ay nasa commitment nyong tuparin ito. So, yun lamang po. Any R R C T Realty agents, i-reach out nyo po. And then, uh, also we are uh, under Sir Ralph Roger Tagaw, the President and C E O uh, of R R C T Realty, certified ay licensed C P A and with more than ten years na sa real estate industry and licensed uh, real estate broker po. So legit, legit pa sa legit. And ang mga agents po ay nandito po kami para po tulungan kayo at i-assist mula sa pagpasa ng requirements hanggang sa makalipat na po kayo sa inyong dream home. Uh, congratulations po sa inyong future bahay. Again, Jesa Apuya po ng R R C T Realty. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.
Okay na.